Abay todo ensayo na nga, todo paghanda itong ilang mga NBA player na ito. At ating umpisa niya mga idol dito nga kay Dereck Lively Jr. kung saan nag-e-ensayo nga siya mga idol ng kanyang ibang skills. Off the dribble skills naman ito, silipin natin.
There it is. Good. Good. Drop, drop, step. 1, 2. That's the one. Yep, yep, yep. Get around. 1, 2. Hey.
At ang inaasahan na magkakaroon ng breakout season ni si Paolo Banchero, abay ini-improve nga ang kanyang shooting skills dito sa kanyang workout na ito ngayong off-season. Panoorin natin. Then ito namang si Jordan Clarkson showing off his footwork dito naman sa kanyang individual workout. And then ang inaasahan na babalik na si Lonzo Ball, abay nakikipag 5 on 5 na nga at napakaganda nga ng kanyang galaw at mukhang injury free na nga siya.
Hey, shot. That's all, that shot. Oh! <laughs> Inning. Good pass. Home. Shot, Zoe. Shot, Zoe. But
Then isama na nga rin natin itong si Bronny James mga idol. Hindi man sigurado kung maglalaro na agad siya in the NBA or G League, pero tuloy lang sa pag-i-improve itong si Bronny James.
There we go. Shift, 1, 2, space. Good. Okay, so jab, jab, jab again. Now you got space. You got me?
And for our second to the last ay ito ngang si Kevin Durant mga idol, continuous na hinahasa nga ang kanyang overall scoring ability. At sa ating panghuli nga itong si LeBron James kung saan katulad kay Kevin Durant ay patuloy na hinahasa ni LeBron James ang kanyang overall skills sa ating sulyapan nito.
At yan nga ang ilang mga NBA players na todo na sa pag-ensayo ngayong off-season paghahanda for next season.